Magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po ulit tayo. Araw-araw po tayo tanim. Sa ating silihan po. Tapos na po yung ating mga kumparehan. Eh. Tayo po yung magpapatulong sa pagtatanim po. Ang ating camera woman, si Mami, Mi.
Hello po.
Yan. Ay, di na rin po. Tuloy po. Mainit pero ano po, malamlam naman. Hindi masyado po.
Hindi mo ba dinilig mo na yan bago mo inan? Basa pa.
Kanina dinilig na ah.
Ay, oo nga pa kanina ba?
Basa pa naman po ang ano, lupa.
Ang taba ng aking punla, ano.
Ah, taas na po. Sadyang pananim naman. Yan. Para po ang ating gamit. Kahoy muna bago taniman po. Hindi pwede ang kuko, ang daliri. Masakit. Dalawahan, kaliwat kanan po eh. Para isang abala na. Nagwawala ko ba? Rambutan.
Paano pinipisil mo pa?
Pinipisa ya.
Hmm, para lumabas. Lalaki ano.
Tataba.
Ay, lalaki na.
Bila.
Lalim?
Hmm. Para hindi tumbahin.
Bakit? Hmm. Sabagay, naugat naman sa katawan, ano.
Naugat yan.
Ayun nga, spray natin ng ano.
Nang
Amo.
bukas.
Hmm.
Sa umaga po amo.
Yun ang nakapagpaugat ng maigi. Amo. Didilig pala bukas, ano.
Hindi pa siguro.
Hindi, para hindi malanta.
Dire-diretso.
Hmm. Hindi ka na magtatabo na ng lupa. Ay, nahulog ka.
Mhm. Bagsak.
Saan na?
Hmm, ano yan?
Kaso. Para tapos na. Maliliit ano nandun sa kabila, ano.
Hmm.
Maliliit.
Ang
Pagka ano.
lanta.
Nakalapat sa ano. Mulching. Yan, tapos na po. Re-repair-repair na lang.
Si Lolo Ponso po kay gawa nito.
Ha?
Si Lolo Ponso.
<laughs>
Ano lugar?
Antitilos.
Ano lugar? Si Lolo Ponso.
Ba, sampu pala yan, ano. Tapos ka na dun.
Oo, oh, yari na po doon. Dito naman po tayo sa mahabang plat.
Ang hangin lang.
Ang
Winawasiwas ay.
habagat po ay. Ay, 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 tama.
Baon na sa ilalim.
Nagana sila doon.
Nire-repair yung gawa ni parang Jugar kahapon.
Hmm. Talong na pre, talong na.
Alin, talong na lang.
Talong na ito ah.
Tanong yata yun.
Ay, ari ba?
Sili.
Hindi sobra.
Ay doon na sili, ang dami pa ah.
Ah, oo.
Diyan na muna.
Kaya pag bunot ito, pipisahin din ng puwet.
Mm.
Bravo.
Hindi, nabubunot man. Yan, talong po. <laughs> Puwit ni parang Jugar nasa video. <laughs> Ganyan lang ah. Mm.
Napalalaki.
Mm.
Lubog na lubog.
Sabi ko sa iyo, huwag mo kalaliman.
Yari na po ang sili din eh. Tapos na po.
Ilan tira mo?
Ang tira po ay dalawang tray tsaka are.
Para dun.
Para dun sa unahan po ng dampa natin.
Ay, kasya na pala yan dun.
Ha?
Kasya na.
Kasi dalawang tray ay.
Hmm.
Di two hundred ano yun?
Dati ay tatlong tray yun, ay dalawa-dalawa.
two hundred fifty-six.
Hmm. Plus yan.
Kaya pa.
Kasya na yan.
Kasi mayroon pang kamatis tayo dun ah.
Hindi na muna ako mapunla. Hmm. Pagkakulang.
Ano pre yan? Talong.
Ano?
Isang tray pala, isang ano pare, wala. Sobra man. Isang haba din.
Sobra. Kaya na sobra yun. Isang tray. Dahil mo pa sobra pala ito.
May sobra pa pala doon. Nandun dalawang tray pa ano?
So,
Kukunin ko pala. Isang tray lang muna.
Yung sentro, pero ilan laman ito?
one hundred twenty-eight. Pare, pare, bungi po.
ay isa lang ano?
Bungi yun pare.
Ha?
Bungi yun.
<laughs> Mungi.
Ba't wala ka pala yun?
<laughs> Bungi yun. Asa?
Mas maganda yan, ano, buo.
Pare.
Hindi na pinipisa.
Hmm.
Baka rin bunga na yan.
Nakapaikot ang ugat.
Daan ng damo.
Mas lasik pa rito.
Ha?
Mas magandang kunin sa tray.
Oo.
Buo, ari hindi eh. Puputol lang dito.
Sadyang ganun yung sili kahit ano.
Kahit anong variety.
Nasa ibabaw ang ugat.
Mahina pa lang ugat.
Hindi nasuot sa ilalim ba?
Hmm.
Hindi nakalat dun sa paikot.
Ay namang talungan yan.
Yan, talong.
Inaraw-araw pare. Tanim ko din inaraw-araw.
Araw-araw puputol.
Inaraw-araw na talong.
Ay nang tayo din.
Lalim ng ano ano ah. Bao.
Hoy, gulayan ang samahan yan. <laughs> Samahan ng magkakaibigan. <laughs>
Samahan.
Gulayan ang samahan. Samahan ng mag-asawa. <laughs> Maliit na rin isa. Oh.
Hmm, napunit. Ano kaya ito?
Alin ang napunit?
Yung tray. Yung ano.
Bakit naiwan ang ugat?
Yung panala. Ah. Talong naman po.
Ang ganda ng punla ka na.
Ganda. Pero para malalapad yung isa ano.
Alin?
Nung nakaraan.
Ay, inabunuhan ko kagad yun eh.
Hmm.
Ayan ay inorganic ko muna. Kailan ko lang yung sinawsaw sa abono. Noong isang araw lang ah.
Kahapon.
Padalawang araw ngayon.
Kaya pala gumanda uli ano. Ganadong ganadong ano po. Ugat.
Bala ko nga sana hindi aanuhin eh. Sabi ko baka naman di
Yan po. Ganda po ng ugat.
makagumanda.
Bale, patatlong plat na po ito. Sa talungan natin. Ayun pong kabila, yung bagong kamahan. I-spray pa po natin ng organic yun. Yung ano, pang-amag po. Yan, gusto po ni Kuya Une, pabungahin ng santol aray. <laughs> Gusto yung madami pero santol naman.
Kumpul-kumpul.
Kumpul-kumpul daw po.
Uy, hindi ah. Nagdadalawa yan ah.
Dalawa din.
Sa isang ano, bungahan.
Ay, payag si Kuya Une, nakaligtas din. Payag din pala.
Ganda sana kung nadaling sa araw pa sana yung kabila, no?
Ano pre? Ay, oo. May tanim na yun.
Tapos na tapos sana. Bisa-bisan.
Mm-mm.
Yung mga yan eh, ayaw pumasok.
Kala ko naalog na sa baha.
<laughs> Si Kuya Uni.
Wala daw tawiran niya mga yan. Naanod ng bag.
Akala ko inaanod sa bahat, hindi makatawid.
Naanod po ng bagyong Enteng.
Hindi po namin naantay sila eh. Biyernes pa eh.
Biyernes na naman.
Biyernes na ulit.
Yung pala, yung ngayong Biyernes pala papasok, ano?
Isang linggo.
Ano, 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 ano,
Huwebes na lang pala.
ay, Merkulis pala. Merkulis na kayo. Hindi po, natakot sa bagyong Enteng eh. Kasi walang tawiran.
Ako, hindi ko na matatanda ng inyong tinanim.
Bakit?
Ay, nag...
Anak ng Enteng, ano pare?
Lahok-lahok na eh.
Nadali pa si Lolo Enteng. Ah, ganda na ito. Ganito.
Hmm?
Tamuga.
Kumain ba? Parang ano, ugat ano? Gusto na lumabas eh.
Gaganda ito daw.
Eh, baka pugwang.
Baka may bunga.
Wala, wala, wala. Wala natin to. Wala na yata dun eh.
Ay, palmira.
Wala na ba doon, Dade?
Meron pa isa. May isa pa doon.
Meron, meron pa isa.
Siyempre, oo.
Pag-uwi ari. Sobra pa yun. Sa mga tingnan niya pag-uwi. Yung tao.
Yun ang taong bungi. <laughs> Di ba kangiti? Nahihiya din.
Hirap yung ngiti ng pungan.
Wala na. Kuha ko isang tray.
Ano kala ko?
Kukuha pa ako. Meron doon. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Bali ang ating tanim po ngayon na talong five hundred, ah four hundred fourteen po piraso ngayong maghapon. Ang sili ay ilan?
Hindi ko alam.
Marami din palang sili. Hindi namin nabilang po.
three seventy-five ata isang, isang ano eh. O, pagpalagay na seventy.
lima seventy, three fifty,
one, two, three, four, five, three fifty. Ito.
three hundred din ito. Ay three twenty ito na para anong estimate natin ano?
Hmm.
three twenty ito.
O, ilan na? three fifty. Nasa six hundred. Mga six hundred.
six seventy. Ha?
Mahigit six hundred.
Mm, yun po. Ah, madami din po.
three seventy. Ah, six seventy.
Oo, yun nga po.
six hundred seventy.
Sa sili po yun. Sa talong ay yun na, four hundred fourteen.
Premium na.
Dito na po tayo sa ating talungan po. Share the blessing po tayo, yung mga maharvest po natin lahat. Bibigay po natin sa mga kumparehan.
Hindi dala sa dala sa ako ay.
Nilalaglag.
Huwag naman. Okay.
Ah, may sako si parang Jugar. Daig kayo. Pag yung nakahalapaw ay ah. <laughs> Dala pa ng talbos.
Oh, sige. Ah, sige lang ha. Dito lang ako ha. Manginginain lang ako dito ha.
Yeah, John.
Oh, kain po. Baba oh. Saan sa lupa.
Ah, pag ako nakadali. Dami.
Nagulan na kayo na.
Hindi nga namin nabibisita pala na sa kabila.
Hindi pa napabayaran tayo ng ano. Kaya bayaran mo.
Hmm, hindi magbabayad.
Bakit daw?
Sabihin sa'yo, kawasak at lumampas ka ng tanim ah. <laughs>
Lupa ko na yan. Ito na mo kami. Pare, lupa ko na ito na mo kami.
Hindi pa ba kayo nabunga ng maganda?
Alin?
Yun, nandyan. Katagal-tagal na eh.
Talong na po. Ibibigay na po natin sa mga kumparehan natin. Yan po. Hati-hati na lang po sila. Yan. Pati po ari.
Ang gaganda pala oh.
Oh. Maganda ito.
<laughs> Yung kay paring Joker lang ang pangit kukuha.
Yan. Tsaka po ano, itong ano po, rambutan. Sir the blessing po tayo. Ari po, hinog na po ari.
Uy, pag siya nakabitaw. Dapat si una umakyat.
Talasin mo kayo ano yung ano pwede. Para sumuloy na yung iba.
Baka bubulutin ko.
Ha? Ano?
Bubulutin ko. Bakit sila?
Bakit hilaw ang rambutan mo?
Yeah.
Ito yung ibang variety po.
Yan, karayang,
Supsupan na tuklapin.
Hindi ah, hindi man supsup.
tingnan mo yan, lodo mo.
Ha? Ay, hindi.
Hindi supsup.
Lahat hilaw.
Ay, maganda pala oh.
Yan ay ano.
Hmm.
Naputo na tumba.
Hmm.
Sidling.
Oo, nag ano sa sidling.
Ano ito, pa?
Matamis pa rin.
Paring sugar.
Matamis pa rin. Pare po mga FarmVin oh.
I-try daw natin.
Hmm?
Kuha niyo pa itong kulay green.
Hindi.
Hindi ah. Yan, isang buhay na kayo eh. Na. Ha.
Oh, cut.
Yan, sarap.
Yan. Hmm. Rambutan po.
O, saan ka man dadaan? Ba't nandiyan ka na?
Cut.
Hmm. Hmm. Pare, ingat kayo dyan ha.
Cut.
Hmm. Hindi.
Hilaw man yan.
Hinog na yan.
Uhinog lang.
Hinog na yan.
Yan doon po sa dulo.
Oo.
Kabila. Ayun pala naman eh. Ay, ito ang maganda.
Ang bayat ko sa, sa <laughs> nagbabalibang.
Pagkahinog po oh. Ito po yung may sabaw.
Ano, dyan tayo dalawa? Ha? Dyan tayo?
Dini ka sa kabila.
Oh, oh, dito na, dito na eh.
Dyan tayo dalawa, dyan.
Oh.
Dyan.
Yan.
Oh.
O sige, talasin mo na yan.
Cuts, dini cuts.
Talasin mo na.
Cuts! And falling.
Sige.
Pinapruning ni Kuya Oni. Bakit hilaw daw po?
Yan, sige.
Are po, oh. Mangustin po, bumunga ng rambutan po, oh. Yan, oh. Nasa rambutan po pala, sumampit laang po. <laughs> Pagkadami. Yan po, nangalat po, oh. Pare. Umulan ng ano, umulan.
Yan, na, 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 naulan ng rambutan, oh.
Ayan, naulan po, oh. Oo, yan, parang jugs.
Hmm. Ano po?
Yan, ang tamis pare, ano.
Ang tamis.
Pare po pala yung ibang variety, pagkakatamis naman. Mm.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Yan.
Yan na, yan na. Yan na.
Tayo pa maninimot na. Pare.
Ano na, kalbang.
Yan, tayo maninimot po.
Wala, ba't ko?
Yan pre, ari, sa silid.
Eh, yung mga nakain lang.
Yan pre. Ay, ay, ano? Pare. Hmm. Ah, lumon po, lumon.
Kulang pula.
Lumon. Alam mo ang lumon.
Kulang pula.
Hmm. Hmm. May rin po rin makain ng mga bata, ano pare.
Hmm.
Pag uwi pare pasalubong ano, mga bata.
Hmm.
Ito po yung namagnet ang mata ay pag nakakita na rin.
Hmm. Para po bang inaakit?
<laughs>
Nambag dito ang mata.
Ano po? Kuya eh. <laughs> Ano po kuya eh? May magnet. Ano kayo? Nasa bulsa mo okra.
Yung ko na.
<laughs> Ito po yung ating naputi na rambutan po. Tsaka po yung talong. Oh. Yan pare. Pare Noel. Pagkatlohin pare. Kanya na lahat yan. Pati itong rambutan pare. Pagtatlohin nyo na.
Tugang, tugang Noel ng balan yun.
Oo. Sige.
Pantay-pantay.
Hmm. Kay parang Jugar, kay parang Noel, tsaka kay Kuya Oni. Yan. Pati rambutan pare. Lagyan mo na rin yung ano.
Gapoy may taklob na eh. Bukas pa lang.
Ba, may bulantihan pala diyan.
Bagong bulantihan po.
<laughs>
Yan pare, pagtatluhin mo din.
Si paring
Itabi mo na pare sa ano, talong para ano magkakatabi.
Si paring ano.
Itabi mo na, dakutin mo pre.
Uy. Si paring Randy meron.
Uni.
Kaya kunin na lang ah.
Diyan na lang. Iba tatlo are. Ay, sige parang dili.
Mamaya, kunin mo muna.
Sige.
Timbunin mo.
Yan, pagtatluhin mo.
Yan. Pati yung mangga.
Yan pre, lagayin mo pre, lagay mo na iyo. Sa talong at saka sa ano.
May bulok. Ay, may bulok. Ay, may bulok.
Yan. Tapat mo iyo pare. <laughs> Oo.
Are po, kukunin ko na.
Sabi ko sa inyo, timbangan niyo, pare-parehas.
Hindi, ayos na sa timbang.
Ating kapatid ay.
Bagong bulantihan po din eh.
Are po, nabili ko na. Tay, kay...
Kunin ko to.
Nasa pre. Eh kay Kuya Une. Nasa ako pa ba dyan?
Nagtanong ka kamo kahapon ng ano?
Pare.
Rambutan.
Rambutan, sixty ang kilo.
Hmm.
Hindi ka bumili? May free pala dito.
May libre pala.
<laughs>
Nandiyan si Pare Alvin. Hindi Pare Alvin, makakatikim pa ako yun.
Yan.
Are po, kinukuha na namin. Talagang may...
Yun, may palibre pa. Namimigay pa isa oh. Oh, yan oh. Ano kaya yun?
Ewan ko ba't may nalipad?
Kuya Une, kuha na din eh.
Oh. Ay, alam na po. Ito po eh.
Ito pa yan.
Diyan sa iba rin lugar.
Nadagdag. Yes.
Uwi na po kami. Pare, bukas na ulit tayo.
Uwi na po kami. Maraming maraming salamat po.
Oo.
Hello.
Ah, thank you, thank you, thank
Oo.
Maraming maraming salamat po.
you, thank you very much po.
Tara. Lobot na pare, five percent na lang. May dala din ako yan. Tan, babay po mga FarmVin. Ingat lagi, ingat bless po. Pre, babay na.
Bye-bye po. Ay, wala po.
Ayan. <laughs> Babay po. Hindi lugi pare maghapon ano.
Ay, hindi talaga.
Bangabang po ay.